Grabe guys, oh. Nag-fog. Yan, oh. Nag-fog dito sa loob. Kahit dito sa amin sa loob. First time ko ma-encounter to dito. Ganito, oh. Oh. Nag-fog talaga siya. Ayan, oh. Pati dyan sa labas, oh. Oh. Nag-fog talaga dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Pati dyan, oh. Malabo. Kaya malamig. Parang grounded yung kuryente rito. Maingay, oh. Parang grounded nga. Pati dito sa loob sa amin, oh, nag-fog siya. Ayan, oh. Malamig. Oh, malamig yung umaga ba? Ano, kasi nag-fog siya eh. Ano tinapon to kaya? Oh, ayos naman to. Hindi binalatan ah. Mabibenta pa to eh. Mga kalokohan to ng ibang ano, oh. Ng ibang, ano tawag dito? Ito yung matigas. Ito, tigas talaga to. Pero ito, malambot to. Ito yung makapit, oh. Iba yata yung ginamit na pandikit. Ayan, oh. Ayan, oh, may tumubo na kahoy ulit. Ito, pinagpuputol kasi yung mga kahoy dito eh. Malaki na sana yung mga puno. Maganda sana lalo ngayon yun. Lalo nagpag.
Ano? Ligaw na ano, oh. Ay, yung native na ampalaya. Ay, hindi. Nakakain to eh. Pipino. Yan oh. Ito yung native na pipino eh. Ayun nga. Native oh. Native nga na pipino. Yung lasa niya halos parehas din. Native nga lang to. Maliliit. Nakakain to eh. Nakakain to ng ano. Ah, ito meron din silang ano rito oh. Ayan oh, ano yan eh. Yung anong tawag dyan? Yan, may bunga na. Ayan oh. Ano. May tawag yan eh. Ah, grabe ang fog oh. Maingay talaga yung ano poste. Grounded siguro yan. Kasi ano. Oh, nag-fog. Oh. Malamig, kaya ang sarap matulog. Ang dami na namang ibon dyan oh.